Bukas ang pintuan ng simbahan sa pangkalahatan. Ngunit sa puso ng San Jose City, Nueva Ecija, kung saan nakatirik ang Katedral ni San Jose, mayroong pintuan na hindi basta-bastang binubuksan. Samahan niyo akong alamin ang misteryo sa likod ng saradong pinto ni Apo Jose. Ito ang Porta Sancta o Holy Door na matatagpuan sa gilid ng katedral, kahilera ng mga bukas na pintuan ng simbahan. Ayon sa mga sabi-sabi, pagbukas ang pintuang ito at dumaan ka dito, mawawala daw lahat ng kasalanan mo. Sabi naman ng iba, pwede mong ipasa ang nakuha mong pagpapatawad dito sa mga yumao na. Saad ng isang deboto na si Casey Bautista, may himala daw ang Holy Door ng Katedral ni San Jose.
Dun sa um, barangay namin, merong sabi nila na nagsimba din dun sa amin. Sabi nung isa na nung pumasok daw siya tapos humiling siya about dun sa kagalingan ng kapatid niya. After a month ata, kasi may breast cancer yung kapatid niya. After a month, um, biglang na gumaling na daw yung ano niya, kapatid niya.
Sa personal na karanasan naman ni Celestino Pobre, nakatulong daw sa kanilang pamilya ang Holy Door dahil biniyayaan sila ng maayos na kalusugan at maraming biyaya ng Panginoon.
Sa aming experience, uh, ang prayer naman kasi namin about the family. Good health, uh, uh, more blessing, yun naman namin. Actually, sobra-sobra na yun sa amin.
Inilahad din ni Celestino Pobre na dati nang nabuksan at nagamit ng mga deboto ni San Jose ang pinto kung saan kadalasan sa mga pinagdasal dito ay natupad. Binahagi niya rin ang proseso bago dumaan dito.
Nagamit na namin yan noong hindi pa nakasara. Kasi ngayon, hindi sinara nila dahil sa ano natin, every twenty, fifty years and twenty-five years. Kaya, oh, ah, uh, bago kasi pumasok dyan, kailangan mag-communion ka, ay mag, uh, tawag dito, kumpisal, tapos mangumunyon, tapos attend ka ng misa. Then you pray, uh, whatever you pray, kung ano man kahilingan mo, okay naman.
Hindi naman mapigilan ni Carl de la Cruz na makaramdam ng kagaanan ng loob tuwing nakikita niya ang Holy Door ng Katedral ng San Jose.
Pag nakikita ko yan, parang nakakaramdam ako ng kagaanan ng loob kasi pag dumadaan ka dyan, nararamdaman mo yung presensya ng Panginoon.
Deus miserere,
Base sa tradisyon ng Simbahang Katolika, ang sagradong pintuan ay matatagpuan lamang sa mga Papal Major Basilica sa Roma at binubuksan lamang sa taon ng Jubilee na itinalaga ng Santo Papa. Ito ay kadalasang sinasadya ng mga peregrino dahil sa kakayahan nitong magbawas ng parusa para sa mga kasalanan o magbigay ng plenary indulgence. Ngunit noong two thousand fifteen, isinaad ni Pope Francis na dapat magkaroon ng Holy Door ang mga lokal na simbahan sa Extraordinary Jubilee of Mercy, nang sa gayon ay hindi na kailangang pumunta ng mga tao sa Roma upang mabigyan ng plenary indulgence. Muling natunghayan ang pagbubukas ng unang Holy Door sa Roma noong December twenty-five, twenty twenty-four. Ang pagbubukas nito ay sumisimbolo sa simula ng panibagong Jubilee Year na may temang Pilgrims of Hope. Ang Holy Door sa Roma ay inaasahang magsasara muli sa January six, twenty twenty-six bilang pagwawakas ng Jubilee Year. Samantala, hindi pa malinaw sa ngayon kung kailan bubuksang muli ang Holy Door sa katedral, ngunit marami na ang dumadayo sa San Jose City para lamang mag-abang sa muling pagbubukas nito nang sa gayon ay makadaan sila, lalo na ngayong Kwaresma.
Pero napakarami rin talagang dumadayo dito dahil katedral na nga lang.
Ah, may mga pilgrims din, especially Holy Week.
Mula sa San Jose City, Nueva Ecija, ako si Emerose Balmeo, nagbabalita.